Tayo sa Session Road ngayon, ah, Sunday. Ganito po ang ganap dito. Ayan. Ayan. Dami tao po. Sinasarado nila ang Session Road. Ah, tuwing linggo yan. Ayan, ganyan ang ganap dito. Pwede kayo mga magpa-picture sa mascot. Yan. Ito yan. Yan. Masaya rito. Tingnan nyo. Oh. Para ka nasa ibang bansa.
Ganda, no?
Oh, di ba? Galing ko mag-video. Oh, si Spider-Man, oh. Hello Kitty. Kung nagawi kayo rito, yan. Pasyal kayo every Sunday.
Ganda, no? Ay, ganyan kaya ano yung fruit juice na ganyan, sasabi mo ganyan, you know?
Oh.
Yung may fruit juice.